Ganun talaga kapag mga ano, kung payaman na. Kasi alam ba mga mayaman, sabi nga niyan, pag mayaman ka, pwede kang mag-almusal sa Singapore, magtanghalian sa Korea, maggabihan sa Japan. Ganun, parang ganun din tayo, hindi po pwede nakastay put ka lang sa iisang lugar.
Hello mga kutsay. So ayan, ito nga ang Sabado na day off ko. So and then bukas day off ko din, Sunday siya bukas, then day off ko din. So ngayon is pupunta muna tayo, magsimba muna tayo. Oh. Kasi ano, so ayan. Mga kutsay, nakarating nga ako dito sa may central and walang masyadong tao kapag Saturday. Hindi kagaya ng Sunday na sobrang daming tao. Pero pag Sunday, Saturday, tignan nyo. Ang luwang ng daanan, di ba? Pero kapag Sunday, naku, siksikan talaga dito. Dito din mga kitsay, ang linis kapag Sunday. Ah, Saturday I mean. Pero kapag Sunday, sobrang daming tao. So yan mga kitsay, mag-interchange tayo ng M T R. Hanapin ko lang yung kasama ko. Nandiyan na yung M T R. Hanapin natin yung kasama ko. Saan siya?
Tagal ko nga naghanap sa kasama ko, ayun, nagtatago, binibidyoan pala ako. At ayun nga, nagmamadali ako, ayun, nakasalubong ko tong sikat na vlogger din dito sa Hong Kong para kaming bata. Nakailang train na yung umalis. At saka antay ko sa kasama ko yun, umalis dun yung isang train.
Guys, dito na kami sa Sai Wan Ho and maulan dito mga kasi ito pala yung kasama ko ulit.
Maulan, maulan.
Yan, maulan. Maulan, na antay namin yung spot, spotlight, stoplight.
Bell pepper.
Oo, yung bell pepper.
Off mobile nga tayo mga kases kapag oras ng service.
Tapos na kami mga kitses and doon kami kain sa labas. Hi! Hi!
Ano? Saan kayo? Nandito kami ah. Hindi, saan kayo pupunta?
Kain!
Kain. Good.
Bye! Bye! See you! Ay, saan yung daan? Yan, paglabas namin mga kitsay, sobrang lakas ng ulan.
Wala, wala akong dalang payong.
Wala kaming dalang payong.
Baby! Nilipat ko pala sa bag ko.
Uy, buti may payong tong kaibigan ko. Pa, nilapag mo pa dyan ang dumi-dumi.
Oo. Wala eh. Kasi meron kami isang payong.
Pili na lang tayong payong doon. Oh.
Vlogger?
Bili kami ng payong. Para ano, kasi isa lang yung payong namin. Pero bili din ako nito, oh, bebe, lagayan ng... Wait lang.
Baka nakuha pala. Yan, namimili si Bebe Cara ng ano, ng mga tali ng buhok kasi pag mahaba ang buhok mo, marami kang binibiling panali pero <laughs> minsan di mo na ala- alam kung saan mo nilalagay-lagay.
Tali ng buhok ba? Kay
<laughs> Nagkakawaralaan lang.
bagsak isang Rio na lang.
Oh. <laughs> Yan, magaganda siya oh.
Same lang siya.
Tingnan mo, magaganda yung mga panali oh.
Four lang siya, four.
Four dollar lang siya pero magaganda.
May mga ipit-ipit, mga gamit sa bahay. So maganda dito pag may bahay ka na sa Pilipinas. Mamili ka ng gamit dito, kumpletuhin mo. Mura lang yung mga bilihin dito, oh. Kutsilyo, may sandok, may kawali na yan. Mga gamit sa kusina. Mga parang beauty. Andito na mga baso. Oh, yan. Andito na siya. Okay na?
Ay, ano sa'yo?
May noodles.
Perfect kasi umuulan.
Noodles tayo, be. May sabaw. Ayan, oo.
Ano, ano sa'yo?
Wow.
Ano sa'yo?
Parang ang sasarap niya. Wait lang. Ah, Namki noodle. Hmm.
Ito na. Grabe, laki pala.
Maubos mo ba ito?
Wow.
Maubos mo ba yan? Laki.
Wala, akala ko ba ano? Sabi mga kutses, oh, nagda-diet pa naman kami.
Ayan.
Ay mga kutsay, sobrang anghang.
Kain. Sobrang anghang. Grabe.
Hmm. Ang dami. Tapos na kami kumain mga kutsay, and gagayak ulit kami sa M T R, uh, M T R station. Magbantay kami ng sakyan. Guys, dito na kami sa Central. And punta kami, mag-exit kami dito. Exit, arara. <laughs> Yung ba yung ba?
Masakit!
Masakit yung legs ko. Nag-exercise ba naman ako?
Masakit yung binti niya. Nag, nag, ano kasi nag-exercise.
Para sumeksi ay. <laughs>
Papalaki ng balakang kami.
At ayun, dumiretso na kami dito sa I M G mga kitsais and nag-attend na din kami ng orientation and ayan si ma'am. Dito po sa I M G is wala pong benta-benta kasi may nagtanong po kung ano binebenta ng I M G. Dito po is wala pong product na involved, hindi ka po magbebenta. Dito is nagtuturo po sila kung paano natin pahalagahan yung perang pinaghirapan natin dito sa ibang bansa. Turuan tayo mag-invest para lumago yung pera natin mga kakitsais.
And after namin sa I M G, pumunta naman kami dito sa K F C kasama si Ma'am Ella at saka si
Dami-dami. Dami natin, Bing. Ano ngayon?
<laughs> pinuntahan.
Daming binyo. Mm, dami.
Dito. Ganun talaga kapag mga ano, pag mga team payaman na. Kasi alam ba ang mga mayayaman, sabi nga niyan, pag mayaman ka, pwede kang mag-almusal sa sa Singapore, magtanghalian sa Korea, maggabihan sa Japan.
Puro meeting. Mm. <laughs> Mm.
Ganun, parang ganun din tayo. Hindi po pwede nakastay put ka lang sa iisang lugar.
Isang place.
Yeah.
Dapat busy ka talaga. May ginagawa ka talaga.
Yes. Payaman na kasi.
Ay, payaman na to.
<laughs> Mayaman na tayo.
Kaya alam mo ba kanina ilang ilang restaurant ang pinasok natin? <laughs> Ilang restaurant na napasok ngayong araw.
Oh, di ba? Ilang, oh, ilang restaurant pinasok nyo?
Nadami na kaming napuntahan ngayong araw na to. O, di ba?
Ibig sabihin, may pambili.
May pambili na kasi kami.
<laughs>